Iniintriga at sinisiraan na nga ba si Cardinal Luis Antonio Tagle dahil isa siya sa strong contender sa pagkasanto Papa? Ayon sa National Catholic Reporter news site, may lantarang digital smear campaign o paninira laban kay Tagle mula sa conservative social media circles. Sa post ng traditionalist Catholic website na LifeSite News, ipinakitang isang video kung saan kinakanta ni Tagle ang awit na Imagine at sinabing ito ay betrayal of Catholic teaching. Itinuturing ang Imagine na umano'y atheist anthem rejecting religion, heaven, and Christ's kingship.
Imagine all the people.
Umabot na sa mahigit 1 million views ang video. Agad namang ipinagtanggol ng netizen si Tagle. Sabi nila, dinoktor ang ikinakalat na video at ang totoong bersyon ng kanta ni Tagle ay wala ang mga linyang labag sa Catholic teaching. Hindi na raw ikinagulat ng ilang netizens ang mga lumabas na paninira dahil ang conservative social media circles ding ito ang siya ring kasama sa mga bumabatikos sa pamamalakad ni Pope Francis noon. Pagpapatunay daw ito na talagang malakas ang tsansa ni Tagle na mapiling Santo Papa, kaya siya sinisiraan. Isa pa sa mga ibinabato sa kanya ay ang umano'y kawalan niya ng aksyon sa sexual abuse cases sa Pilipinas. Ayon sa clergy sex abuse watchdog na bishopaccountability.org, kapag si Tagle o ang Italianong si Cardinal Pietro Parolin na isa ring frontliner ang napiling Santo Papa, mas mahirap pigilan ang nangyayaring pang-aabuso ng mga pari. Sabado ng hapon, May 3, agad namang naglabas ang Catholic Bishops' Conference of the Philippines o CBCP ng paglilinaw na nang si Tagle ay Bishop ng Imus Cavite at Arsobispo ng Maynila, aktibo siyang kalahok ng CBCP sa pagbuo ng kanilang Pastoral Guidelines on Sexual Abuses and Misconduct by the Clergy in the early 2000s. Dagdag pa ng CBCP, consistent din si Tagle sa kampanya nito para sa isang simbahang nakikinig at tumutugon sa daing ng mga nasasaktan at pinoproteksyonan ang mga ito. Nilinaw din ng pahayag na mula nang na-appoint sa Roman Curia ay namalagi na sa Vatican si Tagle noong December 2019. Wala na itong direct authority sa anumang diocese sa Pilipinas. Kabilang narito ang pagtugon sa anumang alegasyon ng pang-aabuso ng mga alagad ng simbahan sa Pilipinas. Ay nako, may ganito rin palang mga intriga sa conclave. Pareho kasi ng estilo at paniniwala sina Pope Francis at Cardinal Tagle, lalo na sa social justice o pakikipaglaban sa kapakanan ng mga nasa laylayan. Kaya nga tinawag na Asian Francis si Tagle. Alam niyo bang mahilig magpadala ng sulat si Pope Francis kapag nangungumusta? At isa si Luis Antonio Cardinal Tagle sa mga madalas niyang sulatan. In Spanish pa ha, dahil pareho silang magaling mag-Espanyol.
Ganito ang pagkakaibigang nabuo nila Pope Francis, the People's Pope, at ni Cardinal Tagle o Asia's Francis kung tawagin. Nagsilbing ilaw sa karamihan ang pagkakaibigang ito. Maraming pagkakapareha sila Pope Francis at Cardinal Tagle, lalo na pagdating sa kababaang loob at pagmamalasakit sa kapwa ng walang pinipili. Dahil sa mga ganitong klaseng pahayag, nakita ng buong mundo kung gaano kaprogresibo ang Santo Papa. For more videos like this, subscribe to Jing Castaneda on YouTube. Lumaki rin sa simpleng pamilya sa Cavite si Cardinal Tagle. Isa siyang doctorate holder ng Sacred Theology sa Catholic University of America. Matatas siya sa mga wikang Spanish, French at Latin. Kilala rin siya bilang mapagkumbaba, bukas ang pag-iisip sa pakikinig, at may malasakit sa kapwa, lalo na sa mga nasa laylayan.
With your visit, we know Jesus, only Jesus, will renew and rebuild His church in the Philippines. Mabuhay po kayo, Santo Padre.
Parehong may malalim na pag-unawa sa pagkakawang gawa. Hindi nagmula sa posisyon ang pagkakaibigan nila, kundi sa malasakit at adbokasiya nila para sa pananampalataya. Lalong nagpatibay ng kanilang samahan at pagkakaibigan ang kanilang shared values, pagmamahal sa Diyos, pagmamalasakit sa kapwa, at isang bukas na puso para makinig sa bawat tao, anuman o sino man sila.
I once again say to you, muchísimas gracias. Tante grazie.
Thank you very much.
Thank you very much. Maraming maraming salamat po.
Tinaguri ang People's Pope si Pope Francis na naglaan ng panahon at espasyo para simulan ang progresibong pamamalakad sa Simbahang Katolika. Sa kabilang banda, malaki rin ang pagmamahal ni Cardinal Tagle sa mga tinatawag na peripheries sa lipunan o ang mga komunidad na madalas ay nakakaligtaan.
All of these children came from the garbage communities, and they were really dirty and hungry.
Itinalaga siyang kardinal noong 2012 ni Pope Benedict XVI. Isa siya noon sa mga pinakabatang kardinal sa Vatican. Matapos lamang ang isang taon, hinirang siyang muli bilang Cardinal Bishop at hindi rito natapos ang mga pagkilala niyang natanggap. Noong 2021, itinalaga siyang miyembro ng Congregation for Divine Worship and the Disciple of the Sacraments, mga mahahalagang sangay ng Simbahang Katolika. Sa kabila ng mga nakamit niyang matataas na posisyon, nananatili ang kababaang loob ni Cardinal Tagle.
Hindi lamang dulot ng pagiging leader ng simbahan ang pagkakaibigan nila Pope Francis at Cardinal Tagle. Testamento ito na binubuo ang pagkakaibigan sa pagmamahal at pagmamalasakit sa kapwa-tao. Kung maluluklok man si Cardinal Tagle bilang Santo Papa, kailangan nating maging mas handa na pakawalan siya. Mas mabigat at mas malawak na ang landas na kanyang tatahakin. Kung kailangan ng mundo ang kanyang liwanag, mas kailangan natin siyang ibahagi para mas marami pa ang makinabang sa kanyang karunungan. Ipinapakita ng pagkakaibigan nina Pope Francis at Cardinal Tagle hindi lamang ang lalim ng kanilang pananampalataya. Kung hindi, nagsisilbi rin itong paalala na isinasabuhay ng simbahan ang tunay nitong misyon sa pamamagitan ng malasakit sa bawat isa sa kabila ng mga pagkakaiba at posisyon. For more videos like this, subscribe to Jing Castaneda on YouTube.